So, mag-update tayo kung magkano ang processing dito sa Hong Kong. Ang processing po dito sa Hong Kong ay nasa 27,000 para po sa mga first-timer. Package na dyan yung mga medical at saka yung training nyo at saka iba pang kailangan. Doon naman sa mga ex-abroad, nasa 20,000, pababa po ang gastos nyo. So, ang tinatanong, magkano ang sahod dito sa Hong Kong? Nasa 4,990, nasa 36 mahigit siya. Minsan umaabot siya ng 37 o lumalagpas ng 37, depende sa palitan. So, nasa 4,990 HKD po yun. Talagang standard yan, hindi pwedeng bababa. Pero pwedeng tumaas kasi may mga galanting mga amo. So, yung mga ibang nandito, mataas na po ang mga sahod nila. Nasa 50,000 na in peso. Nasa 60 na yung iba. Yung mga matagal, mga galante ang mga employer nila. So, yun po yun. So, bawing-bawi na sa first month ng sahod mo ang iyong processing. Kung gusto mo dito sa Hong Kong, maganda din naman dito sa Hong Kong. Maganda talaga dito sa Hong Kong. Huwag kayong matakot dun sa mga terminate, terminate. Magdasal. And gagawin natin ang lahat pag nandito na sa Hong Kong para magustuhan tayo ng employer. Kasi tayo po yung pumupunta dito. So, tayo yung mag-e-effort na magustuhan tayo. Yun po.